Yan o.
Hindi ba na? Ayan.
Yan. AC G Vlog TV. Ganyan pala magluto. Painitin mo muna yung kawali and then apply mo yung oil. At pagkatapos,
Initin yung mantika.
painitin mo muna yung mantika. Yan. Yung ating garlic at saka onion, ayan. Ayan pala. Yan.
Onion.
Tsaka chili.
Onion.
Yan. Onion. Kami pala ay magluluto ng pusong saging. Wait lang ah. Buksan lang natin to mga kapatid. Hindi lang, hindi natin mabuksan. Wait lang. Ayan. New vlog.
Sabi mo, mayaman lang kumakain nitong puso. Pagkain ng mayayaman.
Ayan yung onion. Tsaka ito pala yung ating pusong saging. Yan o. Puso ng saging. Isasali nga pala dyan yung
And then, bawang. Doon mo ilalagay na ang bawang.
ilalagay na yung ating bawang. Yan,
Saka ang sili.
tsaka ang sili. Yan.
Para umanghang, masarap.
Yan yung ating pusong saging. Puso ng saging. Merong giniling ng baboy.
Yung giniling, yung giniling.
Yan. Ang ating giniling nga pala, yan. Pakita mo sa ating camera ang ating giniling.
Next, ang giniling.
Iyon ang giniling. Yan.
Ayan, giniling. Halo-halo yan.
Yung ating ulam ngayong gabi. Ito pala kanina yung aking hiniwa na puso ng saging. Ginawa ko siya. Nilamas ko sa asin. And then, binalawan ko. Pagkatapos, nilamas ko sa suka. Para hindi siya mapakla pag kinain mo.
Kaya magagawa tayo ng sisig ng puso ng saging.
Tawag dito, sisig puso.
Ito yung mga lahok niya. Ito.
Masarap-sarap yung ating pagkaluto ngayong gabi. Sa mga gustong magpaluto, magpaluto lang kayo kay Angel. Mali. Kay AC G Vlog TV. Ito nga pala ang aking content ngayong gabi. Nagluluto kami ng sisig puso. Yan. Yan yung content namin. Parang nang, kala mo parang luto na siya oh. Diba? Na ano na siya, nababad na siya sa suka. Hindi pa siya naluto pero parang masarap na ulamin.
Sabi mo, papulahin lang natin ang karne. Papulahin natin ang giniling para
Yan. Ngayon na naman ulit nakapag-vlog. Mga ka-vlog TV. Medyo naaamoy na natin yung giniling ng karne. Tuka natin ng konti para makita sa video.
sobrang bango po niya. Sabi, sobrang bango.
Sobrang bango niya, no? Meron pa siyang
Sabi mo, pag itong ulam mo, mapaparami talaga kain mo.
sili. Sarap talaga niyan. Kahit lang siguro yan, kahit wala na yung puso basta.
And then, lagay na natin ng
I-apply na natin ating puso. Yan. Meron siyang suka. Yan po yan, mga kapatid. Ops. Umiikot po yung ating. Sarap bango. Ang tawag po dyan, sisig puso na merong giniling ng baboy. Buhos pa ba natin yung suka na yan?
hindi na.
Hindi, buhos natin para masarap lalo.
Ah, sige.
Ako nga nang bubuhos. Ayan o.
Sabi mo, suka po yun.
Ala po yung guys, sukang manyaman may gisan na. Ayan o. Wow, sarap. Sino bang mag-aakalang ganyan yung luto, di ba?
Paminta.
Yan. And then, bibigyan pa siya ng
Saan yung paminta dito?
paminta at saka magic sarap. Pakita mo yung ating ano, paminta at saka ating yan. Yun.
And then,
Bili na kayo ng sisig po yan, magic sarap yan. Kaya tinawag na magic sarap, pinapasarap lang yung ulam. Para sa pagmamahal lang yan, masarap pa magmahal pag ano.
dahil sa magic,
Mamagic yung buhay mo rin.
sasarap ang ulam.
Wow, sarap po.
Then, haluin lang.
Paano yung luto mo na yan?
Ito ay lutong pagmamahal.
Tapos, anong lutong puso yan?
Sisig puso.
Sisig. So, complete rekado na ba yan?
Oo, papakuluin na lang ito after 20 minutes, pwede na siyang iulam.
Ah, okay.
Halu-haluin lang natin and then pakuluin lang natin siya para malutong-luto at manuot yung lasa.
Sarap naman. Kahit di pa siya luto, parang sarap ng ulamin.
And then takpan lang natin.
Okay, kakat ko na.
Takpan lang natin. After 20 minutes, pwede na.
Okay.